Bakit po may lakad pa tayo?
Hindi, may gusto lang sana akong tignan na shoes eh.
Sabi ni Kuya Justin, parang si Imelda daw po kayo. Mahilig sa shoes.
Pinagchichismisan niyo pala ako, ha? Ano pang kinikwento ng Kuya Justin mo tungkol sa akin?
Kayo daw po yung best mom.
Totoo? Baka inuuto mo lang ako.
Hindi po, masamang magsinungaling.
Tingin mo best mama ko?
Hindi po, best ninang. Pero syempre po, ang best mom ko si Mami.
Gusto mo yan?
Opo.
Para kang si Lisa. Miguel, gusto mo na bang bumalik sa inyo?
Opo, opo, opo.
Bakit di ka nagsasabi sa akin?
Kasi po, sabi ni Mami, mas kailangan niyo ang love ko. Pag nilove daw kita, magiging happy ka ulit. Babalik ka daw tulad noon. Bumalik ka na ba, Ninang, sa dati?
Pinipilit ko.
Okay.
Senyora, naplatan ta.
Ara, ano ba?
Anong ano ba? Henry, ayoko, ayoko, ayoko!
Ara naman, magsyota naman tayo ah. Kaya what's wrong?
What's wrong? Everything's wrong. Unang-una, it's against my convictions.
Ara, pakakasal naman kita eh. Right after my graduation.
Pwes, we'll wait till then. Tawagin mo na akong Victoria na old-fashioned. Pero Henry, hindi mo mababagong paniniwala ko. It's wrong.
Ara, kung talaga mahal mo ako, papayag ka.
You're just after one thing. Uuwi ako mag-isa. Break na tayo.
Okay, okay. I'll take you home.
Thank you.
Senyora, si Ara man to?
Sus Mariosep! Gikan sa motel?
Tama na, Bob. Maawa ka sa anak mo. Tama na!
Nakakahiya ka!
Nangako ka sa akin na hindi mo siya sasaktan.
Ano pa kukulang namin sa'yo, ha? Ano? Gutayin ko man ang buong katawan mo ngayon, hindi na malilinis ang dumi ng ating pangalan.
Bob!
Tama na, Daddy!
Ano ka ba naman, Bob?
Tama na! Maawa ka naman sa ate!
Maawa ka!
Doon ka makialam! Doon sa kwarto mo!
Tama na, Bob! Ano ka ba naman? Tama na!
Balik! Paano? Paano tayo harap sa mga tao ngayon, ha? Ha?
Daddy, walang nangyari sa amin ni Henry. Kung gusto niyo, ipatingin niyo ako sa doktor.
Sino niloloko mo? Ako? Pumasok kayo sa motel, walang nangyayari?
Bakit ayaw niyong maniwala sa akin?
Pag tinangay ka ng aso, malalawayan ka!
Kung ayaw niyong maniwala, kausapin niyo si Henry, iharap niyo sa akin.
Talagang hahanapin ko ang hayop na yan. Kailangan panagutan ni Henry ang ginawa niya sa'yo. Kailangan pakasalan ka niya.
Bob, ang tigas naman.
Sabihin mo sa kanya, pasensya na at hindi ako nakahingi ng permiso. Wala kasi akong pambili ng damit ng anak niya kaya kukuha ko ng mga luma. Baka kahit malapit na mapagkaliitan, magagamit pa rin.
Nahihirapan ka magpalaki sa bata? O baka gusto mo sabihin ko kay Patrick na kunin na muna niya?
Hoy, hindi sapatos na pinahihiram ang anak ko ha, at lalong hindi tutang ipinamimigay.
Eh, akala ko ba sabi mo sa akin kanina na si Patrick ang kailangan bumili ng damit para sa anak niya?
Kung may kusa siya, ipadala niya kay Jopet ang kailangan ng bata. Pero kung kukunin niya ang anak ko para ipakita ang ginagawa niyang kalaswaan,
Pinagsasabihan mo ako malaswa?
aba, kalad ka rin ka nga, pero hindi naman pala makapal ang mukha mo.
Bawiin mo yung sinabi mo.
Huwag mo nga ako tutulak-tulak, ha? Hindi ka lang kalad ka rin. Wala ka pang delikadesa. Ngayon, kung gusto mong umalis dito ng buo pa yung panga mo, sumakay ka na at magmaneho. Dahil sa loob ng isang minuto, paliliparin ko yung ulo mo. Ano, gusto mo? Ha? Lalaban ka?
Isusumbong kita kay Patrick.
You're not being reasonable. Gusto mong maging mahirap ang lahat para sa ating dalawa.
Nananakot ka ba?
Selfish ka eh. Bakit? Kikidnapin ko ba yung bata?
Anong malay ko kung ano iniisip mo?
Namimiss ko lang si Jopet. Masama ba kung gusto ko siya makasama?
Baka mabawasan pang oras mo dyan sa sekretarya mo.
Kung dadalhin ko naman to sa korte, which ayoko namang gawin, eh matatalo ka. At sigurado ko dyan sa kinikita mo dyan sa sweldo mo sa trabaho mo, eh hindi ka pa makakakuha ng abogado. So if you don't want any trouble, just be a good girl and be reasonable.
Biglang-bigla naman yata ang pagiging concerned mo kay Jopet. All of a sudden, you want to be an ideal father? Ano ba yan? Yan ba pakulo ng mami mo o kinokonsensya ka na?
Don't make things difficult for the two of us. Kilala mo ako pag gusto kong gawin ng isang bagay.
Finished, Patrick? Oh, no, don't bother. Stay where you were.
Hindi ba sabi ko 2 o'clock?
Eh, maaga kasi natapos ang luncheon meeting namin sa opisina at saka akala ko maaga matatapos ang inyong usapan. Hi, Irene.
Eksaktong dating mo. Tapos na kami mag-usap.
Ah, good. So anong oras natin susundin ang anak mo, Patrick?
Wala kayong susunduin.
Bihisan mo siya bukas bago ka umalis. Susunduin ko siya.